Hindi naging hadlang ang rehas na bakal para makamit ng singkwenta y sais anyos na si Tatay Pedro ang kanyang pangarap na makapagtapos sa pag-aaral. Ngayong araw kasi, nagtapos siya sa elementarya. Anya labis noon ang kanyang pagsisisi nang hindi ito makapagtapos sa pag-aaral.
Ngamin idi ma'am agiskwelak iti ubing, agsipud iti uh, kinasulpeng ko. Ket no panggep talaga piman ti ayat ni nanang ko ken dagiti kabsat ko iti ayat da nga agiskwelak ngem agsipud tasulpengak idi ubingak hanak nga nakapalpas ulay la elementary lang ko, ma'am.
Pero nabigyan siya muli ng pag-asa nang mag-enroll ito sa Alternative Learning System ng DepEd sa tulong na rin ng B J M P.
Tatta ket uh, ammok met tattan iti agbasa hanga kasla idi ngangko ammo ngem tatta hangko maibaga nga hangko nga ammo kun nga agbasa isu nga agyamanak kadagiti uh, mis, uh, teacher mi nga imay nga nangisuro ken kas iti kas kada warden ken iti dadduma pay.
Isa lamang si Tatay Pedro sa tatlumpu't dalawang P D L na nagtapos ng Alternative Learning System. Kasama rin dito ang trentay otso anyos na si Jason na nagtapos din sa junior high school. Anya hindi raw siya nakapagtapos sa high school noon dahil sa hirap ng buhay.
Pagpa, napag-aral sa labas dahil na po sa kahirapan. Bago, nagpapasalamat ako dito sa loob at hindi ko mapagpatuloy yung pag-aaral ko sa labas dito, at least dito sa loob na pagpatuloy ko.
Ang programang A L S ay naisakatuparan sa pakikipagtulungan ng B J M P sa DepEd. Nakapaloob din kasi ang programa sa Welfare and Development Program ng B J M P sa mga P D L.
Para po mabigyan po natin ng mga P D L po natin ng ganitong, uh, kahit hindi na sila na sa labas, hindi sila nakagraduate, at least dito, uh, makagraduate po sila ng high school po, ma'am.
Sa programang ito, sasailalim ang mga P D L sa mga klase tatlong beses kada linggo sa loob ng halos sampung buwan. Labis naman ang pasasalamat dito ng mga P D L.
Isa sa mga pinagsisihan ko sa aking buhay ay ang aking pagiging pabaya sa aking pag-aaral at, at ang pag-una ko sa pagbabarkada at bisyo. Mas inuna kong pahalagahan ang mga makamundong bagay kaya ako napunta sa ganitong sitwasyon. Ngunit hindi ko inaasahan na sa pagkakabilanggo kong ito ay muling mabubuksan ang pangarap na saglit kong nakalimutan. At ito ay makapagtapos ng aking pag-aaral.
Sa tatlumpu't dalawang nagsipagtapos, tatlo rito ay mula sa Baguio City Female Dorm at tatlumpu't isa naman dito ay mula sa male dorm. Ito na ang ika-anim na pagkakataong nagsipagtapos ang mga P D L sa loob ng pasilidad. Sa kanilang pagtatapos, naging emosyonal ang kanilang mga kapamilyang dumalo, baon ang mga yakap at pasasalamat sa mga gurong nagpursige para makapagturo sa loob ng piitan. Tema ng pagtatapos ay Kabataang Pilipino para sa matatag na kinabukasan ng bagong Pilipinas. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.